Dear Ate Kikay, itago niyo na lang po ako sa pangalang Ela, nakatira sa Negros Occidental. May mga pangyayari talaga sa ating buhay na mahirap kalimutan, ate. At mayroon din tayong mga desisyon sa buhay na ating pinagsisihan. At kahit ano pa man ang ating gawin, hindi na natin ito maaring baguhin pa. At kailangan na lang nating mag-move on at ituloy ang buhay. Sampu kaming magkakapatid, ate. At ako ang pang-anim. At dahil marami kaming magkakapatid at walang maayos na trabaho ang aming mga magulang, ay kinakailangan kong huminto na lang sa aking pag-aaral para makatulong sa aking mga magulang. Nasabi ko sa aking sarili, ate, na ang hirap pala maging mahirap. May mga panahon na hindi kami kumakain at itinulog na lang namin ang kumakalam naming sikmura dahil sa gutom, Ate Kikay. Halos lahat ng mahirap na trabaho ay pinasok ko, ate. Naglalabada ako, naglilinis ng mga bahay, nagtrabaho sa tubuhan, at nagtrabaho din ako sa farm, ate. Halos lahat ng mahirap na trabaho ay pinasok ko na, ate. Tiniis at kinakaya ko ang lahat, makatulong lang sa aking mga magulang. Hanggang sa napagdesisyonan ko na lumuwas ng Maynila, ate.
Alam mo, Ate Kikay, halo-halo ang aking nararamdaman. Natatakot ako, nalulungkot, at nag-aalala dahil hindi ko alam kung anong mangyayari sa akin sa Maynila, ate. At malaking pasasalamat ko sa buong Maykapal, ate, dahil hindi niya ako pinababayaan. Mabait ang naging amo ko. Kahit katulong lang ako, ay itinuring nila akong kapamilya, ate. Kaya't pinag-igihan at pinagbubutihan ko ang aking trabaho. Isang araw, kinausap ako ng aking amo, ate. Gusto ko ba raw tapusin ang aking pag-aaral? Dahil pag-aaralin daw nila ako, ate. Masayang masaya ako, Ate Kikay. Kaya't mas lalo kong pinag-igihang mabuti ang aking pagtatrabaho at pag-aaral, ate. Lumipas ang dalawang taon, natapos ko ang aking high school. At laking pasasalamat ko sa aking mga amo, ate. Plano ko pa sanang mag-aral ng kolehiyo, ate. Kaya lang, sumabit ako sa salwal ng isang lalaki. Umibig ako, ate. May kapatid ang amo kong babae. Hiwalay sa asawa. Pansamantalang nakatira kasama namin, ate. Tawagin na lang natin sa pangalang Mark. Mabait si Mark, ate. At kahit katulong lang kami, tinatrato rin niya kaming kapamilya nila. Dumaan ang maraming araw, naging malapit kami sa isa't isa. Hanggang sa nagka-developan kami, ate.
At dahil hiwalay siya sa kanyang asawa, nililigawan niya ako. At naging kami, ate. Wala silang anak ng kanyang asawa, kaya hindi ako nag-aalala sa aming relasyon. At nang nalaman ng amo ko na may relasyon kami ng kanyang kapatid, ay hindi siya tumutol. At sinabi niya sa akin kung tanggap ko raw ba na hindi kami pwedeng ikasal ni Mark, ate. At sabi ko sa amo ko na wala siyang dapat ipag-alala dahil alam ko naman simula pa lang nakasal si Mark sa dati niyang asawa. Bumukod kami at nag-live-in ni Mark. At nagkakaroon kami ng isang anak, ate. Masayang masaya ang aming pagsasama. Mahal ako ni Mark at ang aming anak. Hindi man kami kasal, pero hindi ito naging hadlang na magkaroon kami ng masayang pamilya. Sabi ko sa aking sarili, maswerte ako kay Mark dahil masipag ito, mabait, at napaka-responsableng ama. Ginawa niya ang lahat para maibigay ang lahat na pangangailangan sa aming pamilya at lalong-lalo na sa aming anak. Maganda ang takbo ng aming pagsasama ni Mark at Kikay. May maliit man kaming problema, pero madali lang namin itong naaayos. Dahil hindi namin tinutulugan ang aming problema, ate, hanggat hindi ito naaayos.
Ang akala ko, hindi na matatapos at hindi na magbabago ang aming magandang relasyon, ate. Dahil maliban na masaya kami, nabigyan ko pa siya ng anak, ate. Pero nagkamali ako. Nagbago si Mark, Ate Kikay. Nalaman ko na nagkita pala sila ng kanyang asawa. Kaya pinapili ko siya kung saan ba talaga siya at kung sino ba talaga ang pipilian niya, ate. Hindi ko akalain, ate, na mas pipiliin niya ang kanyang asawa. Kaya tinanong ko siya, ate, kung kulang pa ba ang aking ginawa para sa kanya. Alam mo, Ate Kikay, twenty years din kaming nagsasama ni Mark. At kahit isang beses, hindi ako nagpabaya sa aking obligasyon at responsibilidad bilang isang partner. Hindi ako nagkulang ng respeto at pagmamahal sa kanya, ate. Mas matagal pa kaming nagsama ni Mark kaysa kanyang asawa. Kaya napakasakit sa akin, ate. Dahil bigla na lang siyang nagbago at umalis kasama ang kanyang asawa. Ni sa panaginip, hindi ko inaakala na mangyari sa amin ito. Iniwan niya kami at pinagpalit.
Pero wala akong magagawa, ate. Masakit man, pero kailangan kong tanggapin ang katotohanan, ate. Na hindi pala kami importante sa buhay niya. Mabuti na lang at naiintindihan ito ng aming anak. At dahil dito, napagdesisyonan kong umuwi na lang sa Negros, Ate Kikay. Dahil mas gusto kong magpakalayo-layo na lang, ate. Gusto kong mag-umpisa ulit at magbagong buhay kasama ang aking anak. At para hindi na rin kami mahirapang mag-move on. Kaya umuwi ako sa Negros kasama ang aking anak. At nagpagawa ako ng maliit na sari-sari store mula sa kunti kong naipon. At nagkaroon nga ako ng maliit na sari-sari store. At sabi ko sa aking sarili, kailangan kong magpakatatag para sa aking anak. Totoo na mahirap ang isang single parent, ate. Lalo na't pre-med ang kurso na kinuha ng aking anak. Ipinagpatuloy niya ang kurso niya sa Manila, ate. Kahit ano-ano na lang ang diskarte na ginawa ko para lang matustusan ang pag-aaral ng aking anak. Ayokong madismaya ang aking anak dahil nag-aaral itong mabuti, ate. Hanggang sa graduate na ang aking anak sa kursong pre-med, ate. At ituloy niya ang kanyang pag-aaral ng medisina, ate.
Sa totoo lang, lahat ng loan at lahat ng mauutangan ay nangunguna ako sa listahan. Pumasok na rin ako bilang ahente sa health insurance, life insurance, car insurance, at iba pa. Pati ang pagiging ahente ng mga properties. At nakakaipon rin ako pakonti-konti. At pinapautang ko rin. Lahat ng trabaho pinasok ko para maibigay sa aking anak ang lahat ng kanyang mga pangangailangan. Isang araw, may biglang nag-doorbell sa aming gate. Kaya sinabihan ko ang aking anak na tingnan niya kung sino ang tao sa labas ng gate. Nagtataka ako dahil sa reaksyon ng aking anak. Kaya tiningnan ko sa bintana kung sino ang tao sa labas ng bahay. Nagulat ako nang makita ko si Mark. Hindi ko maintindihan ang aking nararamdaman, Ate Kikay. Binuksan ko ang gate para masigurado ko kung si Mark ba talaga ang aking nakita. Tama nga ate, hindi ako nagkamali. Si Mark ang nasa labas. At dahil ama siya ng aking anak, pinapasok ko siya sa loob ng bahay namin. Ibang-iba na ang itsura ni Mark, ate. Payat na payat na ito. Masayang masaya ang aking anak nang makita niya ang kanyang ama, ate. Dahil kahit na iniwan kami ng kanyang ama, ate, hindi ito nagtanim ng sama ng loob sa kanyang ama. Ate Kikay.
Nag-usap kami, ate. Ang sabi niya, hinanap niya daw kami. At humingi ito ng tawad sa akin. Pero galit na galit pa rin ako sa kanya, ate. Sobra akong nasaktan sa ginawa niya sa amin. Lahat ginawa ko para mabuhay kami ng aking anak. At mapag-aral ito sa kursong medisina. Lahat ng hirap dinanas ko, ate. Pagkatapos niya kaming iwanan at sumama sa kanyang asawa. Ngayon, bigla na lang siyang dumating sa bahay namin at hihingi ng tawad. Ganyan lang ba kadali sa kanya ang lahat? Mawala lang ba ng isang sorry ang ginawa niya sa amin? Kaya't sinabi ko sa kanya na hindi ko siya mapapatawad. Inaamin ko, naging makasarili ako, ate. Pero nagpapakatotoo lang ako, Ate Kikay. Hindi pa talaga ako naka-move on. Andito pa rin ang sakit na iniwan niya sa puso ko. Walang nagawa si Mark, ate, kundi antayin na lang daw niya ang tamang panahon na mapapatawad ko siya. Nagpaalam si Mark, ate, at umalis na. Ewan ko ba, ate, sa kanyang pag-alis, para bang bumibigat ang aking dibdib dahil sa aking ginawa, ate.
Hindi ko akalain na sa pag-alis ni Mark, madidisgrasya siya, ate. At binawian siya ng buhay. Sobrang nag-guilty ako sa mga pangyayari. Namatay si Mark na hindi ko man lang siya napatawad, ate. Kaya hanggang ngayon, lagi ko siyang ipinagdarasal. Hindi ko man naibigay sa kanya ang kapatawaran noong nabubuhay pa siya. Ngunit ngayon na wala na siya ay pinapatawad ko na siya, ate. At lagi kong ipinagdarasal na sana maging masaya siya kung saan man siya ngayon naruroon. At lagi ko pa rin dinadalaw ang kanyang libingan, Ate Kikay. Ito ang kwento ng aking buhay. Ela.